Ali diri. Ali diri tay. Ali sulod diri.
Eh,
Taga diin ka tay?
Tibalog, Tibalog na naglisod ko pag uli, wa may pamiliti.
Ha? Ay, way ka pamasahe?
Oo.
Do ka to isang hapon, do naamang ka dira.
Oo.
Ha? Naman dito. Naman dito.
Oo.
Do dira man ka to isang adlaw.
Oh, di ako, di nako man ko.
Ha? Dira ka labo.
Nako, wa ko pamiliti, na di ala ko na, wa sa terminal.
O tapos, asa imo mga anak tay?
Na sa Bukidnon, taga Bukidnon man ko, nakausap ko, nakaminyo sa Santo Tomas, Tibalog.
Nagabukid nun ka?
Oh, taga Bukidnon.
Tapos,
Na, nakaminyo ko diri sa, namatay akong asawa sa Bukidnon. Na, uh, nagsuroy ko, ah, nakaminyo ko na sa taga Santo Tomas.
tapos nakaminyo ka diri. Na, nakaminyo ka diri.
<laughs> Oo.
Dugay na mo.
Oh, dugay na, do kami katuig.
Dalawa ka tuig?
Ah,
Ah, sa din siya karon.
ah, uh, ara sa Tibalog ang akong asawa.
Imong anak.
Ah, sa anak sa unang asawa, tuara sa Bukidnon, urot na naminyo.
Mm.
Na, nakagawa ng uban, maestra na ang babae.
Imong anak?
Oo.
Wow, congrats.
Kay nakatol, nakagraduate, nakatol, nakapitan ko panahon pa Marcos.
Mm-mm.
Ah, ah, oh, nakakaon ko lang ang, ang, ang akong tubig.
Nakakaon na ka tay.
<laughs>
Wala kay pamasahe?
Oh, wala, wa ko'y pamasahe.
Pila na edad mo, tay?
Uh, Ochenta City.
Wala,
Ochenta?
Oo.
eighty-seven.
eighty-seven.
Ochenta City, nakaminyo pa sa quinse pang edad.
Ochenta City.
Ate, di ba? Okay lang nga. At least, importante, ma-happy lang at ma-enjoy ni ang, ang life.
Oo.
Ano-ano mo lang kita diri sa kalibutan,
<laughs>
Sige, kasuray sa init, tay.
no?
Kay init tayo.
Oo. Oo.
Gal galibot-libot lagi ikaw.
Oh, libot-libot ko kay mangita kay ko igayon nga makapiliti ko uli.
Ah.
Pa din sa dira lang sa ano.
Uh, sa Santo Tomas.
Asa ba lagi na sa Tomas, ah?
Sa silingan sa Kapalong, Tagum.
Ah, okay. Oo. Sige lang. Wait lang. Tagaan ka na amon tayo ha. Ginagmay ragod tay.
Oo. Basta na gamay, ah, sige lang.
Asa ang baglab? Ano oy tatay oy.
Doon na sa counter.
Uy, why sa ah, kay init?
Ay, ganun ba?
Asa siya muli iya?
Santo Tomas. Kumuha man ito. Tayo. Wala siya mo dahil no. Okay na ni tay.
Ah, sige lang, basta basta sinaan, di
three fifty.
May kasi makita ka pa dira nga mga ano.
okay na.
Okay.
At least, di ba? Kaysa sa wala, di ba, no?
Oo. Oh, bisag gamay basta na, ah, di pait na.
Mm.
Correct! Oh. Di ba, edad mo tayo pila?
<laughs>
eighty? eighty-seven?
Eighty-seven.
Oh, di ba? Pagsik gyapon, no?
Ah, ato
Ah, dira, oh, dira yung bulsa na.
Mahulog imong kwarta, ha? Tagay siya dito, isa ka, ano, bi?
uno, lima na ka lima na lima na ka buwan na
Tagay siya, isa ka mineral.
Biscuit niya ba? Okay lang.
otsenta ko.
May biskwit dira, day.
Oh, no, nobenta na ko.
Na ako dito isa.
Oh, tagay biskwit si, ano, kag mineral.
Ah, li, lima ka buwan karon di nobenta ko edad.
Ano gusto mo? Mineral gyapon or coke or fresh milk or
O, o ka mineral gyapon.
tubig lang imo gyapon?
Tubig lang yan.
Oo.
Tubig lang na. Tagay siya tubig mineral, day.
Di na bawal og coke og
Tubig?
Oh.
mabulat init.
Biskwit gusto mo?
Ma o, kanang humok o, gahi di na.
Oh, mo.
<laughs> Wa na hingipon balik na bata.
May tinapay ka dito, oh.
Ay, ara na lang oh.
<laughs> Dong ba?
I wanna ito.
Atag na lang.
Dong.
Bi.
Balik ko na sa bata, wa pa ngipon.
Ano tayo, may ari ka din nga ano, mineral,
Pan, pan.
Oo, salamat.
Oreo nga biskwit kag ari oh,
Mm.
Pan.
pan nga ano.
Oo,
Torta.
Oh, ano gani ni pan?
maura.
Torta.
Ha?
Torta.
Torta? Tortang talong ni?
<laughs>
Ah.
Parang ano, ano daw, cupcake daw.
Kaya cupcake.
Oo.
Oh, at least di ba may gani nakahapit ka diri sa amon.
Ah, oh, sa salamat. Eh, oo, oo, oo.
Pasensya lang amo lang namon mahatag ah. Arang at basin mahulog imong kwarta dira.
Oo.
Mahulog imong ano ha. Di ka nagtulog kagabi eh.
Sa Ikulan, ah, ah, balik ko kay musakay ko na anay Pilipino.
Ay, nag-uli-uli ka pa? May balay ka rin sa Ikulan daw? Kulag. Oo. Uli ikaw ah.
Ah,
Para maugwad mo imong
Muli ka doon kay mainit.
uli, ah, muli ko kay ma matingala akong o uh, akong asawa o ngano di na makauli.
pamilya. Imong asawa. <laughs>
Bulag na tingali kay
Ilang taon na asawa niya?
Pila, eighty-seven ka na tayo, no?
<laughs> ngano uh, eighty-seven
eighty-seven na siya.
Yung asawa niya?
uh, lima ka buwan karon di
Asawa niya?
Ang asawa mo tayo, pila edad?
quince quince
Ha? fifteen years old?
fifteen?
Oo.
Ah.
fifteen years old.
Eh, ah, oo, asawa, quince pang edad.
Asawa?
Mm.
Oh. Ay, ano, imong tribo tayo?
Ah, wa ko eh, pa ibutyag nga quince pa akong asawa kay bawal.
Mm.
Mm-mm. Pila ang, ano ka tayo, Muslim, ano?
Ah, Matigsalog.
Unsa gina siya?
Ano tribo niyo tayo?
Ah, tribo Matigsalog.
Matigsalon?
Uh, salog.
Ano na siya ng
Salog. To ang tubig salog.
Salog. Matigsalog.
O sa Binisaya, Davao River.
Oh.
Mao na ang tubig sa Davao. Mao na ang tubig sa Davao River na salog sa amoa.
Oo. Oo.
Sa Davao ang Bisaya.
Yung namatay na asawa niya, ilang taon?
Namatay na itong una mo asawa?
Oh, namatay na sa Bukidnon.
Ilang taon yun, tay? Pila edad?
Uh, sa namatay.
Oo.
Uh, sa samot na sa pagminyo merit uh, una akong asawa.
Mm.
Wa pa'y tutoy nga di kasal.
Okay lang mag-video kami, tay.
Ah, ah, daw basi dili na ma, di na maayo kay <laughs> na
Okay lang kami mag-video.
Hindi.
tigulang na.
Mm-hmm.
Hindi, okay lang naman.
Okay lang.
Ah.
Para at least makita sa imong bata nga ari imong
Oo.
Pila bata mo ta?
para at least makita makita sa imong bata nga okay imong sitwasyon nga pagsikag gyapon, di
Pila bata eh?
Oo, oo.
ba? Okay lang i-post naton.
Oo, ah, kamanguran nga akong anak nga babae, ah, maestra sa daycare.
Ah. Shout out, ano pangalan niya?
Huwag na lang, huwag na privacy niya.
Ah, si Amy, Amy ang iyang ngalan, Amy Mansumina, pero minyo na Amy Adyong ang iyang asawa, Adyong apelyido.
Mm. Mm. So manan Manila nga nang asawa ka.
Oo.
Manan nila nga nang asawa ka.
Mm.
Oo. Si si di ka magdiretso karon tay.
Kaya naka ah, maka diretso ko karon.
Hmm.
Kay na may pe, na napiliti.
Kay Amin. Okay pa yan.
Islam mo.
Gulat na gulat naman siya.
Balik ka diri sunod ha kung makaano ka. Lagaw laag ka diri. Kung makaano ka.
Oo, oh, sunod uh, sunod nga bulan og
Kung makabalik na pud ka diri. Sunod bu kung makabalik ka sunod bulan, ha?
oo, oo, oo,
Palitan di ka tsinilas mo. Ha?
oh, balik ko og sunod sa buwan.
Oo, sunod bulan, ha?
Oo. Na, salamat.
Salamat, tay.
Oo, salamat tay.
Ah, dali.
Ingat. Ay, bugat ni bag mo. Oo.
Ah, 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 oh, kaya ra.
Kaya ni mo ni.
Oh, kaya na.
Kay wa may way bugat nga so uh, puro uh, kuan habol o pantalon.
Diri butang isa. Nga hindi makaya. Mauli na ka. Mauli din ka na magdiretso.
Ah, diretso lang ko ah, sa mental ah, sakay na.
Ay, sorry. Ingat lang ha.
Ah, oo. Salamat.
Hulog ka.
Oh, bye-bye.
Kaluoy kaayo. So mga kalugi at kawawa. No, luoy kaayo no kung tatay nga kung nanay mong tatay no sitwasyon no, luoy kaayo. Oh.
Luoy kay mga kalugit, as in. Basta mga tiguang gani makita na ako nga nga na maluoy jud ko ay. Pasensya lang mga kalugit, amo lang tunatag ko kay may balaydan pa ko sa Turko. May balaydan pa ko sa Turko, four hundred.
Tapos si Mother karon.
Napasi sino Mader?
Balik. <laughs> Atong balik-balik ko balik ya.
Napa si Mader tong matanda nga gabaligya sa saging nga ano nga biskan lata na iyang saging pero laban gyapon, gabaligya gyapon kami kay bilang bilang ris mangga niya kahit lata ng mangga ni Mader na matanda.
Bakal po ng yung mangga to nadunot talaga makaon.
Oh, matanda na si Mader nga eighty edad niya, bumibili pa rin kami kasi kahit lata ng saging niya as long as mapahappy namin siya. So thank you so much mga kalugit. Advance Happy New Year. Sige na, mag-vlog na tayo. Wala ko customer lang.